Eh yeah, david na. Eh. Ken, <laughs> <Ayon, laughs> nandito po kami ngayon, ayo nakikita ninyo. Oo, ayo. Eh. Oh, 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 oh. Hindi pa pala ano. Yes, I love you. Ay, dinila ng hari mo papunta sa bahay ang malaki. May isang medalya. Ngayon, oo, nga! nilalaban. O ayo. Nandito po kami sa

Binubulungan niyo yung video niya. Ayan o, no, nandito po kami sa aming Farmville. Yes! Yeah. Totoo, Farmville po ito. Ayun na, no, pre, hawa ko sa'yo. Lahat yan sa'yo? Oo! Oh! Ito nandito po talaga, no. Ayan na, sa pick-up po kami at ang mga kasama ko po ay si na... Ako, si... <laughs> si... <laughs> si Meredith, si Jane, si Kami, at siyempre si Burley. Ayan! ng napakagandang pick-up. At may po ang... Ayun. Yun, medyo makulimlim po yung kalangitan, pero masaya po. Umakabon! Umakabon ko! Sabi mo! Oo nga, inahabon po kami ng patrol. Ayan na, kung na, may pa nga Mel para makita na ano, wala ka mabuti nakabukas to makita nalang mo nyo na nandirit talagang, ano oh. yun? Thanks man, thanks thanks <laughs> <May> ba? awa, yung, wow, kanding, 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 Berlin, puro bukiran niyo ba to? Berlin, magaganda pala dito. Hindi ka nagsasabi. Ang ganda, no? Maganda ba to? Mag kaya. Hindi. Aganda, maganda kaya. Ah, Makita mo? Ilaw dito, pagpagitan lang ng poste. Makita mo? mo? Oh. Hello? Ayan, mo? ayan, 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 pag-iinit niyan. 'Yan, nandito po kami. Di, babay na po. Hello, adik ko.